Ano nga ba ang mabuting pagpapasya? Ang mabuting pagpapasya ay ang proseso ng pagpili ng pinakamabuting opsyon o desisyon batay sa mga katangian, pangangailangan at layunin. Narito ang mga hakbang at mga konsiderasyon upang magkaroon ng mabuting pagpapasya. Pang-una, pagkilala sa problema o sitwasyon, tukuyin ang isyu o problema na kailangang malutas. Pangalawa, pagkolekta ng impormasyon. Kumpletuhin ang mga datos, estadistika at opinyon mula sa iba't ibang pinagmulan. Pangatlo, pagtatasa ng mga opsyon. Ilista ang mga posibleng solusyon o opsyon. Pangatlo, pagpapasya. Piliin ang pinakamabuting opsyon batay sa mga konsiderasyon. Panglima, pagpapatupad. Isakatuparan ang napiling opsyon. Pang-anim, pagsasabuhay at pagtasa. Subay, subaybayan ang resulta at tasahin ang epekto ng desisyon. For example, kagaya ng naranasan ko nung ako pa'y ikasyam na baitan. So sinabihan kami ng aming MAPEH teacher, magpapaquiz daw siya pagkabukas. Nung araw na yun ay pagod na pagod ako dahil marami kaming ginawa na activity. Kaya nagdadalawa ang isip ko na mag-study ba o matulog ng maaga. So pinilit ko na lang ang sarili ko kahit pagod na ako. Kaya ang resulta ay nakakuha ako ng malaking score sa